Art! Art? Art! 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 New Year at Valentine's Day. Bukod sa mga okasyong ito, ano pa sa tingin ninyo ang ipinagdiriwang ng mga Pilipino tuwing magsisimula ang bagong taon? Siyempre, ipinagdiriwang natin ang Independence Day.
Sorry, di ba June twelve yun?
Huwag kang atat, hindi pa ako tapos. Ipinagdiriwang natin ang Independence Day ng mga nag-resign nating mga kaibigan o kapamilya sa kanilang mga trabaho. As they embark on a new journey, maganda kung matutulungan natin silang gumawa ng resume. Maraming resume templates available online. Pero titingnan natin ngayon ang resume ng aplikante ng sining na si Fabian de la Rosa. Pangalan? Fabian de la Rosa. Bongga ng two by two picture, di ba? Gawa yan sa oil on canvas. Professional summary. Ilagay natin dyan, Filipino artist with more than sixty years of experience painting landscapes, portraits, interior scenes, and signature genre paintings. Seeking a responsible role as twentieth century Filipino master for the country. Tingnan naman natin ang kanyang educational background. eighteen ninety-three, nag-enroll siya sa Escuela Superior de Pintura, Escultura y Grabado mula sa gurong si Don Agustin Saez. At noong eighteen ninety-eight ay nagkaroon siya ng scholarship sa Madrid Art Academy, pero hindi siya nakaalis ng bansa dahil sa rebolusyon laban sa Espanya. At zay, hindi pa siya tapos. After ten years, nag-aral pa rin siya sa Europa bilang pensyonado ni Doctor Ariston Bautista Lim. Bukod sa natanggap na formal na edukasyon, be, baby pa lang ata si Fabian de la Rosa eh nag-O J T na siya sa kanyang tito na si Simon Flores E. de la Rosa, na isang notable painter of religious icons, at sa kanyang titang si Mariana de la Rosa. Punta naman tayo sa kanyang work experience. Siyempre, nandyan na ang La Perla de Lucban, A Woman with Pañuelo, at Portrait of Purita Kalaw Ledesma na kilala bilang isa sa mga huling artworks na ipininta. Noon ding nineteen ten, naging instructor siya sa University of the Philippines School of Fine Arts at kalaunan ay naging pangalawang direktor ng parehong institusyon. Sa dami pa ng exhibits na kinabilangan, sa sobrang husay ay nanalo ng first gold medal para sa Planting Rice at bronze medal naman para sa The Death of General Lawton sa Saint Louis International Exposition. Sa huli, tingnan natin ang kanyang contact details. zero nine five six one five seven two four seven seven. Char, akin ang number na yan. Kung gusto nyo lang namang magpadala sa GCash or kahit text mate man lang. <laughs> Pero kahit na ganito kaganda ang resume ni Fabian de la Rosa at ako ang recruitment officer niya, hindi ko siya tatanggapin. <laughs> Overqualified kasi hindi ko kayang tapatan yung expected salary niya. Nawa ang resume ni Fabian de la Rosa ay magsilbing inspirasyon, hindi lamang sa pagkilala sa mga natatanging obra ng napakaraming Pilipino, kundi na rin sa buhay at paghahanap ng trabaho.